Yan, Teacher Grace, bakit mo pa babalikan yung dati? Tapos na kami. Nag-quit.
Hanap ng iba.
<laughs> See? Hanap daw ng iba.
Eh, alangan naman pilitin mo pag ayaw, di ba? Basta ako, tapos na ako magluto. Ikaw mag-isip ka na ng lulutuin mo. Nagugutom na tuloy ako, Teacher Yani.
Ay, bumili na siya ng sponge.
Mm. Para siya ang mastermind ata ng panggigigil <laughs> sa sponge.
Umabot lang ba siya ng 15 days?
Oo.
Umabot naman siya, ano po?
Mm.